Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMN Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Miyerkules, ika-21 araw sa buwan ng Pebrero. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa ating mga balita sa araw na ito ng Miyerkules, ang Joint Philippine-US Air Patrol na ginawa noong nakaraang Lunes sa West Philippine Sea ay kinatampukan ng isang long-range o ng mga long-range heavy bombers ng Estados Unidos na may kakayahan na magdala ng nuclear weapons na sinabayan ng mga FA-50 fighter jets ng Pilipinas. Ito raw ay naglalayong protektahan ng national interest at teritoryo ng Pilipinas, sabi naman ng tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines o Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad. Nag-issue ng statement ang Sandatang Lakas ng Pilipinas matapos magpakawala ng panibagong statement ang China na sinasabing lumilikha ng problema ang Pilipinas sa South China Sea. Sinabi nitong si Colonel Trinidad, ang ginawang joint patrol, air patrol ng Philippine Air Force at ang US Air Force ay para mas maging mahusay ang interoperability ng dalawang sandatahang lakas at madagdagan ang kapabilidad ng Philippine Air Force sa pagsasagawa ng kanilang tungkulin na protektahan ng teritoryo, sovereign rights at national interest. Ang Joint Patrol noong Lunes ay kinatampukan ng tatlong eroplano ng Philippine Air Force, ang FA-50 fighter jets at dalawang B-52 heavy bomber ng US Indo-Pacific Command. Sinabi nitong si Trinidad na ang Joint Air Patrol ang third iteration ng Maritime Cooperative Activity ng magkaalyadong bansa. Nagsimulang lumipad ng magkakasabay ang mga eroplano ng Pilipinas at ang Estados Unidos mula naman sa lugar ng Ilocos Sur at nagtapos ang patrolya sa may Mindoro Strait. Sinabi ng AFP ng Maritime Cooperative Activity o Joint Patrol ay pagpapakita ng commitment ng dalawang sandatahang lakas para masiguro ang interoperability at magkaroon ng regional peace at stability, ganoon din ang seguridad sa Indo-Pacific region. Pinapalakas din nito ang kakayahan ng sandatang lakas ng Pilipinas na magsagawa ng kanyang tungkulin at obligasyon na mapanatili ang presensya nila sa Pilipinas o lalo na sa exclusive economic zone. Sabi naman ni Philippine Air Force Public Affairs Office Chief Colonel Maria Consuelo Castillo, binibigyang diin nila na ang Maritime Cooperative Activity ay hindi naman nakadirekta sa China o kung anumang iba pang mga bansa. Para daw sa Philippine Air Force, ang partisipasyon ng kanilang mga eroplano sa Combined Air Patrol na bahagi ng third iteration ng MCA sa pagitan ng AFP at ng Indo-Pacific Command ay bahagi ng tungkulin ng Pilipinas at hangarin na mapaigting ang operational jointness at interoperability sa mga kaalyadong bansa na naghahangad ng pagkakaroon ng regional security at stability. Sinabi pa naman ng tagapagsalita ng militar ng Pilipinas ng joint operation ay hindi nagtatapos sa ginawa noong Lunes. Ilan ito sa mga nakalinya pang gagawin hanggang sa taong ito, bagaman hindi isinapubliko kung ilang beses na magkakaroon ng joint patrol ang mga eroplano ng Pilipinas at ng Estados Unidos at mga barko ng US at ng Pilipinas. Nauna na sa bahaging buwan ng kasalukuyan, ang US Forces at ang Armed Forces of the Philippines nagsagawa na rin ng joint air patrol gamit naman ang helicopter ng Pilipinas na nakasakay sa Philippine Navy BRP Gregorio del Pilar o sa barko ng Pilipinas. Nagpatrolya din ng mga helicopter na MH-60 Seahawk ng Estados Unidos na nakasakay naman sa kanilang barkong USS Gabriel G. Ford. Noong nakaraang taon, nagsagawa na rin ng Joint Maritime Patrol ang mga barko ng Pilipinas na sinamahan ng makabago at malalaking pandigma ng Estados Unidos.